Well, unang-una na, no, nakita naman natin itong mga nahuli natin mga tao, kamukha nila Alice Guo, no, at ibang mga malalaki mga ano, kamukha pinakasuhan natin sila Arnie Teves at ibang mga tao, no, at of course yung sa droga, 33.8 billion ang ating napahuli dito sa ang PNP, no, ang PNP ang humuli nito, one of the highest, no, in the history of our country. Masasabi ko ito of any Philippine president. At ito under President BBM, no, in a period of 2 years, at on record po iyan, no. At pangalawa, nung panahon ko po ay siguro mga 200 ang walang mga fire truck at fire station. Isipin mo, magkakasunog, kawawa naman ang kababayan natin, wala silang fire truck man lang. So bago ko umalis, no, nung after 1 year, nakalahati ko na yan, 100 na lang. At bago ko umalis, nagbigay na kami ng certificate na lahat magkakaroon before the end of the year dahil na-procure na po yan, yung delivery na lang. No? So at least maski paano, maganda-ganda na po yan sa ating mga kababayan. No? Ilan lang po ito sa ating mga nagawa.
Ayun, sinabi mo pa, ilan lamang yan, Attorney Benhur Abalos, dahil pag nasa DILG po kayo, you wear so many hats, no?
No?
Ang dami pong under sa DILG. Tama po ba? <laughs>
Well, oo, under mo kasi yung mga governor, mga mayor, under mo yung police, yung bombero, yung fire, Commission on Women, Youth, Muslim Filipinos, no, napakalawak.